Marami kang makikita mga collection doon.
Oo nga.
Na-scatter na kasi mga collection namin.
Ah, nagkahiwa-hiwalay po.
Kahiwa-hiwalay na.
Sayang po.
Sayang yun. Makikita mo yung mga inipon ng father ko. Yung mga konti pang boteng naiwan nun eh. Siya yung father ng collection, water collection of the Philippines. Mga yung soft drinks, water.
Ah, bottle.
Siya una nag-collect
Ah, okay po. Ng mga bote.
ng mga bote, oo.
Ibig sabihin siya po yung father ng mga kolektor ng bote dito sa Pilipinas.
Oo, buong Pilipinas. Pinarangalan siya ni Kyle, ni Crazy Kyle.
Crazy Kyle po. Ni Crazy, si Crazy Kyle kasi ano din eh, collector din po siya, di ba po?
May libro yun. Oo, andyan yung libro niya, yung collection na ginawa, nilagay niya father ko doon.
Ah, okay.
Deaf mute yun eh. Pinarangalan din siya ng deaf mute school.
Ah, deaf mute po si tatay.
Kaya kasi malaking papel niya na ginampanan panahon ng Hapon. Yung yun nga dapat ay kukwento ko sa inyo yung printing press namin, ginamit ng mga guerrilla nung Second World War.
Opo.
Nagpiprint sila ng mga materials laban sa mga Japanese Army.
Philippine Japanese Army.
Oh, na ang garrison nila malapit dito. Yung may bahay dyan, nakita mo Spring of Life. May meron doon three-story house nung araw.
Spring of Life. Opo.
Doon sa ilalim nun, nag-garrison yung mga Hapon.
Hapon.
Tapos sa Central, meron din dito sa eskwelahan.
Tapos dito po sila nagpiprint.
Sa bahay naman, yung mga guerrilla, hindi nila dumarating yan. Siguro gabi or hapon, dumarating dyan.
Opo.
Yung siyempre, nakadisguise yun. Hindi mo naman mapapansin na guerrilla yun.
Opo, opo.
Nag-iipon-ipon sila dyan sa loob. Kasama ng father ko, nagpiprint sila ng mga materials, yung mga flyers, posters laban sa Hapon.
Laban sa Hapon. Ah, kumbaga
Oo, na habang ginagawa nila yon, yung bahay namin nakasarado. Nakasarado yung pinto, bintana. Tapos doon sa gate namin na bakal, nagsabit yung father ko ng bandera ng Hapon.
ah,
Saka yung litrato na ng poster ni Kilala mo ba si Emperor Hirohito? Yun yung emperor ng Hapon noon.
Hindi na po, eh.
Kaya 'pag dumaraan yung mga nagpapatrol na Hapon, dumadaan diyan sa harap, nagba-bow sila. Nagba-bow na gano'n, tapos 'pag nakitang merong gano'n, siyempre panatag ang loob nila, eh, oo, eh, teka, eh, kapanalig namin eka ito.
Nilalagpasan na lang.
Kasi nilagyan ng bandera, eh, umalis na sila.
Pero hindi po nila alam yung bahay is ano, printing press pala.
Eh, may gumagawa palang <chuckles> ng yung laban sa kanila.
<laughs> Laban sa kanila. Napapagitnaan pa po ng garrison nila.
Oo, yun dalawa yung diyan tsaka doon. Eh, ang kuwan nga noon, parang nalagay din sa alanganin yung buhay namin siyempre pamilya ng kami ng father ko. Andiyan kami, hindi pa naman ako pinanganganak noon, eh, mga kapatid ko buhay na, maliliit, saka yung mother ko.
Opo. Amen.
Eh, kung nadiskubre ng Hapon yan tiyak pa-firing squad lahat yung mga tao dun.
Oo po, ano.
Kaya madadamay din sila. Hindi na ako ipanganganak, baka hindi na tayo nagkakausap ngayon kung nangyari yun na nahuli sila na nagpi-print. Eh, binigyan naman siya ng parangal dun sa
After po nung World War II.
after the war, oo. Kasi may mga naisulat naman niya yung mga kung ano yung pinagawa, eh. Kaya meron naman ako diyang mga kopya nun. Yung mga duplicate copy na mga na-xerox na.
Ah, duplicate na po.
Kaya napakaimportante rin nung nangyari na yun.
Oo nga po, eh.
Kasi nakatulong sa mga gerilya yun.
Tsaka ano 'tay, eh, bihira po yung nakakaalam ng gano'n na history, na meron palang gano'ng printing press dito sa atin sa Malolos na lumaban sa mga Hapon.
Oo. Sa mga Hapon, yun.
Ginamit laban sa mga Hapon.
Ginamit sa Hapon.
Mga propaganda, sir.
Kaya nga mga tauhan ni Alejo Santos yung mga nagsipunda.
General Alejo Santos po.
General, kuwan pa siya, captain pa siya no'n.
Captain.
Ang pumunta rito yung siguro, ang kuwan niya, katungkulan niya no'n, eh, baka Lieutenant Karasig pa siguro yun. Mga taga Mabolo. Yun yung pinaka-head nung guerrilla. Napadala ni Alejo Santos.
Alejo Santos.
So, tapos yung father ko, tsaka yung may katulong siya na kaibigan niya, tiga rito sa Sapitan, Amba Ino Bauto. Yun ang kasama nilang nagpi-print
Ah.
dun sa bahay namin sa Sulok.
Bale tay, yung printing press po sinong nagtayo, nagsimula, yung simulang-simula?
Ang nagsimula niyan yung lolo ko, yung Mariano, Attorney Mariano Crisostomo. Siya yung Signer ng Malolos Constitution. Kasi kasamahan niya, 'di ba dito nagpuntahan sila Aguinaldo noon, mga 1898?
Opo. Noong first, ano po, unang First Republic.
Republic. Tsaka yung Constitution. Yung lolo ko lang kasi isa sa member ng Malolos Constitution.
Ah, okay po.
Attorney siya. Tapos siya isa sa mga justice ni Apolinario Mabini.
Apolinario Mabini.
Siya ang Chief Justice noon dyan sa Barasoain. Ang isa pa niyang katungkulan, ang Lolo Nano, unang, di ba may UP?
Opo.
Una pa sa UP, dyan tinayo yung university. Na siyensya, parang gano'n, mababasa mo doon sa harapan ng Barasoain, meron doon na parang poster na gano'n. Andoon yung First University.
Ah,
Ang katungkulan ng lolo ko doon, siya yung Secretary General ng presidente ng university.
University.
Meron nga ako nakita na parang glass card na ganyan eh. May pirma ng lolo ko eh.
Anong taon, sir?
1898. Eh, yun yung ano sila, 1898 to 1899.
18.
Pinagpapalit sa akin ng kasama kong collector sa Maynila. Palitin mo na lang ka na isang collection mo. Hindi ko pa napalit, sayang. Mahalaga pala diyan sa Barasoain.
Nasaan na, sir? Wala na, ano na po.
Napunta kay Kuan eh, kay Paterno. Yung kilala ba si Paterno?
Si Paterno, yung
Yung sa Revolution, tapos siya ni Pedro Paterno.
Pedro Paterno.
Oh, nagtatrabaho siya dati sa Meralco. Yun ang nakabili niya.
Ah, yun po nakabili. Taga saan naman po yun?
Sabi no, di ko lang maalala kung sa Metro Manila nakatira. Pero matitrace naman kung wari gustong kunan lang para makita lang yung siya yung kuwan ng Meralco nun, parang sa history department yata siya nun.
Ah, opo.
Kaya siya yung pinapunta rito. Kuwan, may mga nabili siya ng mga lumang kuwan, lumang mga memorabilia. Kaya ayaw na niyang pagsabi na gano'n, na nabili niya na memorabilia ng Meralco. Ano kang kuwan, mga collection.
Anong taon po tinayo, tay? 19, ay, 8, na, 18 yung printing press.
Ah, ang alin ba yung printing press, alin ba yung bang,
Imprenta pong Plaridel, yung sa inyo po.
yung Plaridel? Hindi, ang una, Imprenta Plaridel.
Imprenta Plaridel.
Oh, yun ang title.
Opo. Ang
1907, ay, either 1906 or 1907. Meron akong kopya nun eh. Teka, baka makita ko.
1906, 1907 po. Ah, sige po.
Hindi, gusto mo titignan ko, baka makita ko.